Hanggang sa itong tricycle driver na to is bomba ng bomba, kaya gusto ko lumapit sa kanya at makisaya at makipagbombahan din sa kanya. Dahil naman bagong taon, ngunit hindi ko alam na ito na pala ang huling maliligayang araw ng aking motor. Dito sa part na to is wala pa namang nagiging kakaiba sa motor ko. Pero maya-maya lang, alam nyo na ang mangyayari. Napansin kong nag-iba na ang tunog ng motor ko at parang may tumatalsik na sa paa ko na mainit na tubig. Yung pala, langis na pala yun. Pero maya-maya lang, eto na ang nangyari.
Sira. Agoy. Sabog. Konting bomba pa lang yun ha. Narinig niyo yung tunog. Putik talagang yan nangyari dito. Wala, yan ang start. Tapos ang dami niyang leak. Ang dami niyang leak, sobra. Buisit. Patawag kila Boy Boy, padala ng Innova. Ay, yung anong L three. Kamalas-malasa naman. Ay, papambomba ko pa lang man sana mamaya to. Ngayon pa siya bumigay. Natunog ano siya. Nagtunog two cylinder. Tapos mamaya-maya, may mga lagitik na siya na hindi na ako hindi na ako natutuwa sa mga pakiramdam ko, no? Kaya hininto ko, tapos bigla siya namatay. Umi-start siya pero yung tunog niya iba na. So may history tong motor na to. Uh, nabili ko to uh, last five months or six months ago. So binilihan ko, hindi naman sinabi sa akin yung history ng motor dahil hindi niya rin daw alam. Uh, later ko na nasabi sa kanya na, boss, uh, may nag-P M sa akin yung dating owner nito na sumabog na yung makina nito nung New Year din. So one year ago, ngayon, ito na naman nangyari sa kanya. So, what a coincidence, bro. Ngayon si Miss CELMAR, angkas ko po. Puta na, hindi kami na disgrasya, no? O, papagawa natin yan. Wala na, for keep na natin talaga to si Bravo. Ay, si ano, si Pai, si Rocket. Unang napansin ko sa kanya,